Hello, mga kalods! Tanghali tayo, ha? Oh, grasya, mga kalods. Ito, ang adobo. Ito ay utan, ha? Ito, bigay yung may itlog ito eh. Hindi ko alam ang luto. Bigay sa ating trabaho. May ano, may isda siya. Ayan, oh. Ayan. Na, kain na! Muna tayo. Ah! Oh, alami ah. Ah, lami, lami jud. Ah, yo. Meron pa ang ano, itlog na prito. Mga kalods, no? Kaya na. Sabaw-sabaw tayo. <laughs> Shout out ko pala yung aking madam na si Cherry Lynn. Ayan. Na sumusuporta lagi sa akin. Ah! Hang!
Grabe. Mga hindi pa na-subscribe sa aking YouTube channel, hingi lang ko sa inyo ng isang subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa aking gagawin video tulad nito. Comment lang po sa mga gustong yayakap sa akin, balikan ko po kayo, promise. Thanks for watching!